Ayan. Akyat na lang tayo dito, mga guys. Good morning sa inyong lahat dyan. Mga taga pa, no, dyan, ayan. Nandito tayo ngayon sa taas ng harapan ng Olympic, mga guys. So, dito ako dadaan. Ayan. Diba? Kala ko kalamansi to. Kalamansi yata. O lemon. Ayan, oh. Dito tayo. Wow. Ito po yung pinagsasakyan nila na ito yung Olympic. Yan. So, ngayon, dito tayo bababa. Ay, pa-elevator ka. Palakarin mo pala ako. Elevator. Ay, escalator. So, dito tayo. Nag-iisip ako kung saan ako magba-vlog. Mag-umpisa. Diyan ba sa Galaxy? Or ano? Parang nahingal ako. Parang bigat ng bag ko. Ay, hirap talaga vlogger. Daming mga dala. Vlogging kit na napakabigat at power bank. At mayroon pang some vacuum na tumbler na coffee. Ay, ang bigat talaga tong nasa bag ko. Super. O, di ba? Saan ba ako talaga mag-vlog? Dun ba sa Venetian? Sa Galaxy? Ayan, may ikot lang tayo, guys. Ayan na yan, oh. O, di ba? Ayan yung Olympic, mga guys. So, dito lang tayo, mga guys. At meron tayong pupuntahan. Pagod ako, ah. Ano kaya kung dito ako lulusot sa Galaxy? So, ngayon malayo yung Parisian kasi at Venetian. So, dito ako dadaan. Dito po ako dadaan sa mga maraming street foods, mga guys. So, ayan. Dito lang tayo. Ayan, may Pinoy sa taas yata. Guys, so dito lang tayo. Naglalakad. Parang pagod na pagod ako ngayon. Ewan ko ba. Hindi naman ako napuyat kasi maaga naman ako natulog. Siguro tulog ako mga 11:20. Yan, ganyan. So, dito na lang tayo. Walking, walking. Pag may time. Exercise. Pero lagi naman ako nag-exercise. Pero nagka-cramps yung mga muscles ko. Kung maintindihan, pag mag-unat ako biglaan, ako, nagka-cramps siya, mga guys. So, hindi naman ibig sabihin na matanda na kasi hindi naman yung kwan ko, kundi ang muscles ko siguro sobrang pagod. Kakalakad. Araw-araw kahit sa Saturday wala nang pahinga alaga ko. Ngayon, kagabi, meron siyang online class English. Tapos mamaya naman, meron naman siyang online English. Pinasok ng amo kong lalaki kasi gusto nilang matuto ng matuto ng pagka-English. Kasi may balak silang ipasok sa school academy, American School Academy someday daw. Para gusto nila na matutong fluent English yung alaga ko. Diba? Kasi marunong, kasi dialect naman na nila yung Chinese na, so sa English naman sila. Marunong naman mag-Chinese yung bata kasi kinakausap naman ng mga parents niya ng Chinese. So, ayan mga guys. So, ay, kahirap. Wala man lang magmasahe sa atin. Sana naman, ayan, may little park naman dito, mga lola at lola naman din, mga guys. Ayan. Sana naman, meron naman sanang pagdating ng panahon na mag-massage sa ating mga katawan. Pahaplos-haplos sandali ng ating katawan. Haplusin, haplusin. Para sa ganun ay mahaplos. Pero kailan kaya darating ang maghaplos ng aking katawan? Uy, swerte naman ang maghaplos ng aking kagandahan. Ay, ako sana all. O, walang basher. Walang basher-basher na ganyan. Good vibes lang tayo, mga guys. So, ayan, nandito lang tayo sa harapan ng Cozinha Prio, ano ba yan? Pinocchio. Pinocchio. Ayan, dito lang tayo sa harapan ng Pinocchio. Ayan, dumadaan ng mga sasakyan. Dito naman yung market. Ito po yung market na kung gusto niyo nang bumili ng fresh market, ay, fresh market, fresh fish. Dito po, dito po yung market. O, yan. Yan na yung Galaxy, oh. Lakarin ko lang yan. Pero tinamad naman ako. Saan ba ako talaga mag-umpisa, mga guys? So, ayan, oh. Dito lang tayo sa Cozinha Pinocchio sa dadaan tayo dyan, tayo lalakad. Ayan na, yan yung si Just Do It. Kung gusto niyo nang bumili ng mga sapatos at mga sale na dyan, nandyan na po yung mga sale na sapatos na kadami-dami, Just Do It. Dito po kasi yung parang pinaka factory na ba? Diyan po, Just Do It. Mura po mga shoes niyan po, mga guys. So, ayan, kung magpunta kayo sa mga ibang mall, ay mahal na, pero dito mura lang po. Ayan na yung Just Do It.
Bigat ng bag ko. Punta tayo. Ayan. Walking, walking lang, mga guys. Dumbo. Ano, Dumbo Restaurant. So, ayan. Okay, wala pang tao. Ayan, lakad lang muna tayo, mga guys. So, ayan. Ayan po yung mga, dito po yung market. Ayan. O, di ba? Doon po ako nanggaling. Kalayo ang bahay namin doon. Doon yung our restaurant. Hindi ko makita yung O, di ba? Kataas din ng building na to. Wala pang tao kasi kaaga pa. 9:30 pa lang. So, dito tayo sa harapan ng Kosiha Pinocho. Ayan o. Pinocho, Pinocho. Pasok tayo dito. Lulusot tayo sa Old Taiko. Kasi ito yung mga pinagdadaanan ng mga dinadayo ng mga taga China. Kasi maraming mga street foods dito, mga guys. So, ayan. Di ba, mga guys? Ano yung tumatawag ba? Wala naman tumatawag. Bahala na. Ayaw mong magtawag? Sige na. So, ayan, dito tayo. Pasok tayo dito sa loob ng mga condo, mga guys. So, ayan. Ito lang tayo, mga guys. Bye-bye!